Tahimik, technical, hindi flashy, pero kung makikita mo ang galaw niya sa court, may bigla kang mapapaisip, bakit parang may utak ng NBA player to? Ganyan ang epekto ni Kevin Quiambao sa mga basketball purists at apparently pati na rin sa mga NBA scouts. Kasi nitong 2025, habang nakatutok ang mundo sa mga vertical leapers, freak athletes, at highlight machines, may isang Pinoy na tahimik lang pero binulabog ang scouting world. Kevin Quiambao. Hindi siya sumabog sa social media dahil sa dunk o chase down block. Pero ang resume niya, tumunog sa mga taong importante, coaches, analysts, at scouts na nagde-decide kung sino ang pwedeng umakyat sa mas mataas na liga. At ngayon, Kagulat World, ito ang tanong. Kung hindi siya athletic freak, bakit pinag-usapan siyang pwedeng maging starting point forward sa international level at posibleng sa NBA? Simulan natin sa pinagmulan.
Si Kevin Quiambao ay produkto ng disiplina. High school standout siya sa NU Bullpups, pero hindi siya yung tipo ng player na nag-viral agad. Instead, naging paborito siya ng mga coach dahil sa basketball IQ, decision-making at court awareness. Pagdating sa UAAP, sa ilalim ng De La Salle Green Archers, dahan-dahan siyang umangat hanggang maging MVP. Pero hindi ito MVP na dahil lang sa stats. MVP siya dahil kahit hindi explosive, kontrolado niya ang laro, umaandar ang sistema kapag siya ang may hawak ng bola sa elbow. Marunong tumiming ng pasa, bumasa ng help defense, at lumusot sa traps na parang veterano. Habang ang iba ay nagpapa-impress sa camera, si Kevin ay nagpapa-impress sa mga clipboard, sa mga taong nakakaintindi ng spacing, angles at tempo. Pero hindi roon nagtapos ang kwento. Sa halip na maghintay ng offers, nagpakita ng initiative si Kevin. Pumirma siya sa Goyang Sono sa Korean Basketball League at agad nagpakilala. Sa kanyang rookie season, nag-average siya ng 16.9 points, 6, 3 rebounds, 3.9 assists at 1.3 steals sa loob ng 23 games. Hindi ito yung tipo ng stat line na pambangko. Ito ay pang-contributor, pang-rotation player o kahit starter sa tamang sistema. Mas lalo pang naging interesting ang kwento dahil ayon sa mga insider, may 4 hanggang 5 NBA teams na nagbigay ng initial invites kay Kevin para sa private workouts. Hindi pa niya pinapangalanan kung alin, pero ang totoo, may galaw, may movement. At ayon sa Philstar, may balak siyang pumunta sa Sacramento, California para mag-training bilang paghahanda sa NBA Summer League sa Las Vegas. Hindi na ito simpleng pangarap. Ito na ang first step sa isang posibleng NBA entry, gaya ng ginawa ni Kai Sotto dati. Ngayon, alam natin ang tanong ng marami, paano siya naging NBA caliber kung hindi naman siya super athletic? Dito na papasok ang essence ni Kevin Quiambao bilang player, kasi hindi lahat ng pang-NBA ay kailangang freak athlete. Sa modern basketball, ang hinahanap ngayon ay skill, IQ, decision-making, at dito siya nag-excel. May katawan siyang sapat, 6'7" with solid wingspan, pero mas importante, may utak siya na pambihira.
Marunong siyang pumasa off the post, magbasa ng help defense, at mag-switch ng reads depende sa rotation ng kalaban. Isang scout mula Australia, walang iba kundi si Brian Goorjian, former Boomers head coach, ang nagsabi, "His ability to pass the ball really surprised me. He shot the three almost in the 70% range. The sky is the limit for him." Hindi mo maririnig yan tungkol sa kahit sinong Pinoy player sa ganitong edad. At kung titignan mo ang galaw niya, wala sa athletic freak category, pero may resemblance sa mga players gaya nina Draymond Green, Nikola Jokic at Boris Diaw. Hindi puro bilis, hindi puro lakas. Pero marunong mag-orchestrate ng offense, tumulong sa depensa at mag-contribute ng tama sa spacing. May footwork, may timing, at may disiplina. Hindi siya volume shooter, pero alam niya kung kailan pupwesto. Hindi siya lockdown defender, pero palaging nasa tamang posisyon. Ito ang mga traits ng isang starting forward sa modern basketball. At kung may team sa NBA na naghahanap ng ganitong player para i-plug sa isang system, si Kevin ay pwedeng maging sagot. At ito pa ang mas nakaka-excite. Hindi lang ito pang personal niyang journey. Kapag nagtagumpay si Kevin sa NBA level basketball, magbabago ang pananaw sa kung anong klaseng Pinoy player ang may tsansa sa international stage. Sa mga nakaraang taon, karamihan sa mga prospects ay sinusubukang maging athletic highlight reels. Pero si Kevin, tahimik lang, pero epektibo. At kung magtagumpay siya, magiging inspirasyon ito sa mga basketball players na hindi gifted sa vertical leap, pero may diskarte, may galaw at may basketball IQ. Para sa Gilas Pilipinas, lalong critical ang papel niya. Kasi kung may isang bagay na kulang minsan sa national team, ito ay decision-making sa gitna ng pressure. Si Kevin ay kayang magbasa ng depensa habang nasa elbow, gumawa ng tamang pasa at tumira kung kailan kailangan. Hindi siya pang bangko, pang setup siya ng opensa, pang break ng zone, pang dikit sa momentum. Sa Gilas system, pwede siya maging utak sa loob ng court. Mahalagang tandaan na hindi pa ito tapos. Wala pang official NBA contract, hindi pa siya rostered. Pero ang mahalaga, may nangyayari. May nararamdaman. Hindi ito tsismis. Ayon mismo sa kanya, may mga team na nagpadala ng invite. May training siya sa Sacramento. At kung makuha niya ang momentum sa Summer League, maaring may team na mag-sign sa kanya sa G League o magbigay ng two-way contract. Hindi agad superstar, pero posibleng rotation player. At sa NBA, kung maayos ang galaw mo at marunong kang magbasa ng laro, pwede kang maging valuable role player. Hindi ito Hollywood-style rise. Ito ang tahimik pero matatag na proseso ng isang basketball thinker. Sa panahon ngayon, napakabihira ng ganitong klaseng narrative. Kaya ang impact ay hindi lang hope, kundi respeto. Sa Ginulat ang Mundo, karaniwan tayong nakakarinig ng mga biglang sumikat, mga na-viral, mga nag-trending. Pero si Kevin Quiambao ay isang klase ng gulat na hindi dumaan sa ingay. Dumaan siya sa ensayo, sa disiplina, sa pagpipigil, sa pag-aaral ng laro. At ngayon, lahat ng yon ay bumunga. Kaya kung may magtanong sa'yo kung bakit pinag-usapan si Kevin Quiambao sa NBA circles, sabihin mo lang, kasi hindi lahat ng panalo ay sigawan. Minsan yung hindi sumisigaw, sila ang tunay na nakakagulat.
Sa panahon kung saan mas pinapansin ang mga high-flying dunkers at mga viral crossovers, lumalabas si Kevin Quiambao bilang isang pambihirang kwento ng tahimik na pagsikat. Hindi siya nagbabangka sa hype. Hindi siya nabubuhay sa highlight reels. Pero ang basketball intelligence, diskarte at versatility niya ang naging puhunan para mapasok ang radar ng NBA scouts. Sa isang mundo na puno ng ingay, si Kevin ay naging malakas dahil sa kanyang katahimikan. At ngayon, yung tahimik niyang laro, binulabog ang mga taong may mata sa tunay na potential. Ang gulat na dala ni Kevin ay hindi lang para sa NBA. Ito rin ay isang mensahe para sa buong Philippine basketball community na pwedeng magkaroon ng international relevance ang mga manlalarong hindi puro atletisismo, na may lugar para sa mga player na pinaghirapan ang bawat galaw, bawat pasa, bawat decision sa court. Ang kanyang posibleng pagpasok sa Summer League ay hindi lang isang personal milestone, kundi isang hakbang patungo sa pagbago ng stereotype sa kung ano ang pang-NBA pagdating sa mga Pilipino. Para sa Gilas Pilipinas, si Kevin ay hindi lang dagdag na piyesa, isa siyang sistemang gumagalaw sa loob ng sistema. Sa future international tournaments, maaring siya ang maging silent stabilizer ng opensa, ang tagapagkonekta ng mga tira at pasa, ang pamatay ng zone defense ng kalaban. At kung mapatunayan niya sa Summer League na kayang-kaya niya ang bilis at physicality ng global competition, malaki ang tsansang may team na mag-invest sa kanya. Hindi man superstar, pero role player. At minsan, yan ang mas kailangan sa NBA, yung kayang gampanan ang role ng may disiplina. Kaya Kagulat World, sa tuwing may magsasabi na para lang sa freak athletes ang NBA, ipaalala mo ang pangalan ni Kevin Quiambao. Sabihin mong hindi lang ito kwento ng gulat. Ito ay kwento ng diskarte. At kung itutuloy niya ang kanyang tahimik pero makapangyarihang hakbang, baka isang araw makita natin siya sa NBA floor. Hindi bilang highlight machine, kundi bilang starting forward na matagal nang naghanda para sa moment na yon.